Hello guys! Welcome muli sa BPTV at patuloy tayo sa tutorial natin. Ngayong gabi, short video lang gawin natin guys. Ito ay ang topic na ano bang gawin kung hindi ka na makalagin sa Livegood account mo. Dahil may nag-comment sa akin, hindi na raw siya makalagin sa Livegood account niya kahit ano pang gawin niya. Alam naman niya ang username, alam din niya ang password, talaga lang hindi siya makapasok. So mayroong pagkakataon na ganyan. Okay, yan ang topic natin ngayon guys, kaya sit back and relax. At yan ang discuss natin kung paano, anong gawin natin kung hindi na tayo makapasok sa Livegood account natin. Dahil nangyari yan sa iba, nangyari din sa akin, lalo na sa panahong ito. Okay? Paalala din, bago tayo mag-proceed guys, kung bago ka pa sa channel na to, ay mangyari pa lamang ay like, click like, subscribe, share, at pindutin mo na ang bell all button para lagi kang updated. Yes guys, maraming dahilan kung bakit hindi tayo makapasok sa Livegood account natin. Okay? Ang iba ay mali yung spelling ng username natin. Minsan din, nagkamali tayo sa password. Case sensitive yan. Kung naglagay ka ng capital letter, numbers at ganun, yun din talaga ang isulat mo doon. Okay? Nangyari na yan sa akin. So, malamang mangyari din sa inyo, hindi ka na yung makapasok sa Livegood account nyo. And nowadays, may na-detect din ako na kahit tama pa ang username at password mo, dahil ginamit mo na, sinave mo na, pero ayaw pa rin niyang pumasok. Anong gawin natin guys? Okay. Sa mga sitwasyon na hindi ka makapasok dahil sa dahilan, kahit tama pa ang pinasok mo, katulad nito, sige, try natin guys ha. Tingnan nyo, papasok ako sa account ko. Okay. Ito guys, nakasave na yung password ko at saka username. So, tamang-tama talaga ito. Pero tingnan natin kung anong mangyari. Okay, pasok. Luckily, pumasok agad guys. But nitong panahon, just lately, parang 1 month ago, since 1 month ago, napuna ko na kahit tama pang ipasok ko, first attempt ko, lagi siyang nag-error. Hindi raw tama ang username, hindi rin tama ang password. So nagtaka ako kung bakit ganun ang nangyari. Pero Trinay ko siya ng second time, ayun, pumasok na. So, kung nangyari yan sa inyo ngayon guys, ang gawin nyo lang ay try nyong ipasok ng ipasok ng same pa rin ang i-type nyo. Okay? Usually, second to third times, papasok na siya sa Livegood. I don't know, for some reason, hindi siya papasok sa first attempt. Pero pangalawang attempt, pumapasok na siya. Okay? Now then, ito, nakapasok na siya. So, subukan natin na magpasok ako ng halimbawa ay mali. Okay? Katulad niyan, lalagyan ko siya ng kahit anong password. Nagkamali. Kunwari tayo ng paglagay ng ating password. Okay? So, anong mangyari? Ganyan ang makikita mo. Nag-alarma siya, login password incorrect. Okay. So, anong gawin natin? You can try again using the same password na gagawin mo. Okay? Minsan, papasok na yan. Pero kung talagang hindi, ito ang gawin mo guys. Kung talagang hindi na ma-recover, ilang beses ka na nag-try, wala na talagang tsansa na makapasok ka pa sa account mo, meron ditong help guys sa login. Nakita mo ito sa baba, login now. Pero dito sa baba, may isang blue text dito, sabi, sign in help. Okay? Pindutin mo to. Okay? At meron siyang suggestions kung anong pwede mong gawin para ma-recover mo yung username mo at saka password. Okay? Mahina lang internet sa bahay namin guys. Okay? So dito sa login help, nakalagay dito, enter your Livegood ID. So pwede natin gawin guys, or dito sa baba, meron ditong or enter your Livegood username. So ilagay mo yung Livegood ID mo dyan, kahit Livegood ID lang, or kung hindi, pwede mong ilagay yung username mo. Halimbawa, katulad ko, ilagay ko yung Livegood ID ko. At ito ang Livegood ID ko. And then, press mo yung send email. Okay? Pindot. And then, login information has been sent to your email address. Okay? Associated with your account. Press continue. So, mag-email ang Livegood sa iyo guys. At doon sa email, ibibigay na yung tamang username at password mo para reminder kung ano talaga ang enter mo. At yun na yung isulat mo at i-enter mo ulit dito. Just click continue and then labas ka na dito sa Livegood. Pumunta ka muna sa email mo.
Okay. Tulad niyan, punta tayo sa email ko, dito sa Gmail. At doon, meron ng, ano, hintayin mo minsan dahil matagal din pupunta sa email mo. Pero kanina, tinry ko na at meron na akong nakitang ano, Livegood Team, Livegood login support, greetings. Okay, so ganito ang makita mo sa email mo. Okay, nakita mo yan? Di ba binigay na yung mga password at saka ano? Okay, so ganyan ang nangyari. So i-log out ko lang guys dahil na-expose yung <laughs> password ko doon. Babaguhin ko na lang. Okay, so ganun. At yun na yung i-login mo. Dahil may nagtanong sa akin eh, dalawang beses pa ako tinanong sa comments eh, kung anong gawin niya dahil hindi na talaga siya makalogin sa password, sa ano niya, account niya. Dati hindi ko rin alam kung paano gawin, so hindi ko na gano'n. Ngayon alam ko na kung anong gawin pagka hindi ka makapasok sa account mo. Ganun lang ang gawin mo, i-click mo yung sign in help and then check your email, nandun yung tamang username at saka password na makalogin sa Livegood. Ganun lang guys. So, hanggang dito lang ang video natin dahil yun lang naman ang target natin na makalogin tayo using tamang login name at saka password. At saka be careful din guys dahil yung kung naglagay ka ng capital letter o walang space doon sa ano mo, case sensitive nga siya, kailangan yun din ang pagkasulat ng mga password mo at saka username mo. Okay? Dahil kung hindi yun tama, then talagang hindi ka makapasok. So gawin mo pa rin ulit, i-click mo yung sign in help at tignan mo sa email, nandun ang tamang mga detalye sa login mo. Okay? So hanggang dito na lang guys. Hope you mag-success ka sa negosyong ito at hope to see you in the top. Good evening.